Hi guys, update sa akong gitanom nga atsal, tangad o kamatis. Mao na ni siya porma karon, yung labong na. Naa na siya bunga. Oh, naa na siya bunga. Ayun, ang labong na sad ang kani tangad. Kani siya atsal naa na sad siya bunga kana. Bunga. Ang akong sibuyas wala kay siya modako. Kamatis. Naa na pod siya bunga. Si dako kaayo siya bunga. Oh. Dako kaayo. Gwapa na po'y kaming paduha. Napa nambok siya. Nakaila mo og tubo. Kanang bitaw siyang mura bitaw siya pang-iton lang nga tamis. Mo ni siya tubo. Napalit na namo sa city among gitarok. Inturok siya, inturok na pa duha. Nice. Magkuan mi ani, mag-harvest kung mudaghan na kaayo. Kani siya tangad, gianam ni nako kuha. Kuhaan nako ng tumoy. Dayon akong frozen. Na inig kadako-dako na kuhaan na sad para ibutang na to sa ref, i-keep na to during winter. Kay naa mi sa U S din among weather diri kay upat ka buok among weather. Mao na every summer magtanom mi para naa mi stock para winter. And that's it guys. Thanks for watching. Bye. Hmm. Nagduwa sila og.